Ay. Finally, nakauwi na po ako, mga ka-friendships. So, ayan po, update po tayo kay Mister Dumpster. So, dinaanan ko po siya ngayon. At, um, nung andun na po ako, may, ano po, may, um, may delivery truck na andun sa ano. Tapos, yung driver, nakita ko nag, may ina-unload siya. So, hindi na ako tumuloy. Pero nakita ko yung dumpster puno. Pero hindi ko alam kung ano yung laman. So, yung mga laman siguro, mga prutas, gulay, karne. <laughs> Kasi punong-puno siya. So, so ngayon po, um, um, naisip ko na oh, baka, <clears throat> you know, mag, ano lang ako, magtingin lang ako ba doon. Kaya lang may, may ano, yung truck driver, nakita ko nag-unload kasi siya. So, diretso-diretso na yung ano ko pag-drive, <laughs> mga friendship. So, ayan, hindi na naman tayo nakapagkalkal ngayon kay Mister Bean. At good timing na timing din kasi dahil uh, nag-down po yung ibang department. So, walang masyadong nag-run ngayon sa third shift. So, sa isip ko, ayoko nang magstay until three dahil since uh, maraming nag-down na mga machine. So, sabi ko, uh, uwi na lang ako dahil naboboard ako doon. So, mas lalong walang ginagawa, mas lalong nakaka-boring uh, magstay ng until three. So, umalis na lang po ako. And then, nung andun na nga ako sa location kay Mister Dumpster, ayan, may delivery truck naman at may nakita ko yung, ano, yung truck driver. So, hindi na po ako <laughs> nag, ano, hindi na po ako tumuloy na namasura. So, at ngayon po, nakauwi na po ako. And usually po, pag alas tres, pag nakauwi na po ako ng bahay, diretso na talaga ako sa bathroom, naliligo, and then natutulog na. So, ngayon, um, one o'clock. So, twelve ako na, ano dito, twelve ako uh, dumating, around twelve sa bahay. So, kung nakikita nyo, sobrang kalat. <laughs> Sobrang kalat ng ano dito, ang bahay. So, ayan po, sobrang kalat talaga. Kung nakikita nyo, makalat talaga yung bahay, mga friendships. And dito po sa kusina, makalat po siya dahil uh, ilang days na din. Siguro pang three days hindi na ako nag <laughs> hindi ako naglilinis dahil nga Natutulog ako kasi nag-o-overtime, pagod yung katawan pag nakauwi ng bahay. So, wala akong time para maglinis. So, ngayon, ito, ito po yung ano ko gagawin ngayon. So, since uh, hindi pa ako inaantok, pagod na po ako. Siguro, hindi ko alam. Gusto ko nang magpahinga. Gusto ko nang matulog. Pero, pag nakikita kong makalat yung kusina, parang gusto kong gawin dahil bukas anong oras na naman ako gigising. Wala na ding time para maglinis-linis. Kung maglinis man, napaka madalian, uh, mabilisan, madalian yung paglilinis dahil nga, syempre, um, kakain pa ako, magluluto pa, maliligo, mag-prepare na naman para kung ano yung dadalhin ko sa work kasi kailangan hindi tayo magutom. <laughs> Kailangan hindi magutom sa trabaho. So, kailangan may dala-dala akong pagkain para, ayan, para malakas yung pangangatawan kahit na nakakapagod din sometimes. So, buti na lang nakakatulong yung kape. Pero naubusan kasi ako kasi gusto ko sanang yung inumin ko lang yung ano, ginger at saka yung garlic. Kaya lang naubusan po ako ng ginger at wala po akong time para pumunta ng ano, ng store para bibili ng ginger kasi wala na akong time talaga, no, sa umaga. So talagang sobrang kalat ng bahay. <laughs> Pasensya na, uh, hindi man siya makalat dito pero yung ibang ano, <laughs> makalat talaga siya mga ka-friendship. So ayan, um, whew. So, update ko kayo about kay Mister Bean. So, siguro bukas, ang gagawin ko is talagang after work, mag, mag ano talaga ako no, no? Mag, magda-dumpster diving na tayo. At, um, sometimes kasi, marami kasi akong pinaprioritize. So, yung trabaho, syempre yung trabaho, tapos, um, especially ngayon dahil nga yung Airbnb namin, close na yung Airbnb. May ano po ako, next natin na ano, next episode natin dito sa aking YouTube channel. Uh, I know naman na uh, it's all about dumpster diving yung YouTube channel ko, but this is very important to na na maano nyo, uh, mapanood ninyo yung next episode dahil it's it's all about um, Kailangan ko pa bang <laughs> sabihin, ano lang to ha, quick pero napaka-meaningful. Ayan, char. Hindi naman meaningful pero para maging updated kayo sa mga kaganapan ng buhay ko, buhay ko dito sa Amerika, yung sa work ko, sa pagda-dumpster, sa paggawa ng sabon. Uh, so, yung next episode doon ko po i-explain lahat. Pero, bigyan ko kayo ng, ano ngayon, bigyan ko kayo ng idea. So, magre-retire na po ako soon. So, that means magre-retire ako. So, magsiset, magsisettle down na po ako sa Pinas permanently. Hindi, di, hindi ngayong taon, next year. Okay? So, yun lang muna yung, <laughs> yung ano ko, yung, yung details muna ngayon. So, maliit lang yung details na ibibigay ko. So, sa next episode, mag-i-explain po ako dito sa lahat. At uh, kahit na siguro kung uh, magre-retire ako, I will continue uh, my my ano my content dito sa aking YouTube. Pero hindi na po siya dumpster diving. Uh, kakaiba na po dahil gusto kong i-continue yung naging nasimulan ko. Uh, hindi man siya magda-dumpster diving, pero alam nyo naman bakit ako nagda-dumpster diving, diba? So, alam nyo yan. So, nagda-dumpster diving ako dahil para makasave at makatulong din sa mga nangangailangan. So, gayon, ganun din yung gagawin ko kapag ako'y nag-retire na sa Pilipinas. And ang gustong-gusto ko din gagawin is I will continue my business uh, sa Pinas, yung paggagawa ng mga skincare products. So, palalaguin ko po siya sa Pilipinas and I'll make sure na lahat ng mga sabon, mga skin products na gagawin ko is uh, homemade lahat. And, um, and then, aside from that, gusto ko pong mag-ikot-ikot sa mga masisikot na mga lugar. Uh, let's see, yung mga um, yung nasa bundok. Dahil noon ko pa naman <laughs> talaga yan gusto, no? Pag sabi ko nga, eh, nag-ano ako, nag, um, ay, sa next episode na po yan. Ayoko nang magdagdag ng any details dito dahil, ayan, ma- mawawala tayo sa ano. So, ngayon po, um, hindi pa naman ako aalis dito, hindi pa naman ako magsisettle down sa Pinas. So, next year po yung plano dahil next year, uh, this year po, ibebenta po namin yung bahay. Ibebenta po namin yung bahay and then, um, magtatayo po kami ng bahay doon sa Pinas. Yung property na nabili po namin.
And doon po kami magtatayo ng sarili naming bahay. Kaya din ako uuwi. Dahil gusto po namin sa Pinas kasi dito napaka ano po mga ka-friendships, uh, napaka expensive na po talaga dito, no. Um, so kailangan talaga na uh, ang iniisip ko din kasi gusto ko mag mag-retire na sa Pilipinas dahil may anak po ako doon, may pamilya. Gusto ko po silang makasama and uh, yung anak ko din, gusto ko din, you know, magiging ina. <laughs> Gusto ko din ma-experience yan dahil nga baby pa nga siya nung nai- iniwan ko siya sa pamilya ko. So, ayan po yung kabubuan na uh, kwento ng buhay ko is sa next episode po. So, sa next episode na po yan mga ka-friendship. So, for now, ako'y magbababay ulit sa inyo. And then, uh, ayan, bukas, uh, silipin natin ulit si Mister Bean kasi nakita ko, punong-puno po siya. Pwede din, <laughs> hindi ko alam kung magsiguro mag-set up ako ng time bukas para agahin ko yung paggising and then pupunta doon. Titingnan ko kung ano yung laman. Kasi nga, bibili ako ng ginger sa ano sa tindahan dahil nga naubusan ako. Kailangan ko yung ginger at saka yung yung garlic para sa morning at night na inumin ko. So, yun lang po mga ka-friendship. So, abangan ninyo ang aking pagbabalik kalkalan kay Mister Bean. Bukas na po yan. So, ayan lang po. Maraming salamat.